Dito sa kaliwa.
Huwag mong subukan.
Tapos,
Masisira ang buhay mo.
ay, pwede magtanong? Pwede magtanong?
Oh.
Saan po ba ako pwedeng dumaan papuntang C C L E X Bridge?
So katumoy. Dito dito katumoy anak, dito na anak.
Saan dito? Ah, pwede Tagalogin kasi hindi ko maintindihan yung Bisaya.
Kita ka bridge. Oh, Tagalog.
Ah, papunta ako sa C C L E X Bridge kasi papunta ako sa S M.
Sa sa tulay.
Oh, S, oh, bridge, bridge.
Tulay dyan. Ito ka na. Oh.
Okay, okay. Saan? Para sa- ano? Saan ako pupunta?
Oo.
Dito, dito.
Oh, dito. Dito tumoy.
Tapos,
Anak ka.
ah, right turn.
Oh, may tulay oh.
Ta- tapos,
Ito na.
street na ako.
Oh, ito na. Ito na.
Ah, C C L E X Bridge dito paglabas ko.
Oh.
Tapos papunta ko sa S M
Tipulok lagi. Pulok ba? Pulok.
Timpolok.
Oh.
Street na ako dito.
Oh. Straight ka.
Ah,
Na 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 tulay da tipulok.
para C C L E X Bridge dito.
Oh.
Oh, ari pikas ay ay gagi diri pikas kay
Ayo agi dito tumoy.
Ah, Tagalog yun, pwede Tagalog.
upan human.
Eh, di ko maintindihan. Tagalog, Tagalog.
Tagalog ba?
Papunta ko sa papunta ko sa S M Seaside.
Tagalog eh.
S M Seaside. Pa Cebu.
Diretso ka tumoy.
Tagalog, pwede Tagalog, Tagalog.
Tagalog eh ganyan.
Tagalog, Tagalog. Di ko maintindihan Bisaya. Diretso ako, tapos
Tapos liko ka dito sa kaliwa.
Huwag mong subukan.
ta- tapos
Masisira ang buhay mo.
straight na.
Oh. Diretso ka na. Ya, labas ka Timpulok.
Ah. <laughs>
Labas ka Timpulok.
Bridge na naman kani siya ka. Ma- straight ako dito niya.
Straight.
Di na ako magliko-liko. <laughs>
Ngayon, kaya ka ba?
Aw nanay duha siya.
Ha?
Jangan na.
Duha siya ka kuana.
Jangan.
Ari ari ka dire. Punta ka dito.
Tagalog lagi, Tagalog ba? Di ko kasa di, di ko kasabot og kuan Bisaya.
Papunta ka dito.
Tita Gisnia.
<laughs>